Ayan guys, pagpapatuloy ko na ang aking paggawa dito. Ayan o, kung makita ninyo, maliwanag na ang paligid, sumisikat na ang araw. Maya-maya konti, mainit na dito. Kaya inagahan naming pumunta dito para hindi masyadong mainit pag tayo'y gumagawa. Ang gagawin ko dito guys, itong area na ito, dito ako magbubungkal ng lupa. Ito yung lilinisin ko na area papunta roon. Ayan, magsimula na ako guys. Ayan guys, hanggang dito lang muna guys ang ating video. Paki-follow guys, paki-like at mag-comment kayo sa comment section. Ayan guys, thank you. At magandang araw sa ating lahat.